Bizcocho, bread and butter lahat to. Butter cookies, tatlong paborita, dalawang galletas, isang ugoy-ugoy, at saka yung banana. Bread and butter ko binili lahat yan. Nasa 600 pesos mahigit yan. Tapos itong binili ko pa na isa kahapon. I think paborita rin ito. Pero paborita din ito. Pwede lang yung pang bigay-bigay. Tapos, yung piyaya. Tsaka, another bizcocho. Mercy, bizcocho yan. Marami daw gatas yan. Ito, bizcocho ng bread and butter. And then, another piyaya. Dalawang maliit. Tsaka ito. Dalawang piyaya uli. So, ganyan siya. Suka-suka ka na niyan.